Siguro, nakita mo na rin to sa feed mo, di ba? Yung alkaline diet, isa to sa mga health trends na nangangako ng malalaking resulta. Pero sa totoo lang, nakakalito rin siya. Kaya ngayon, sisimulan nating himayin. Alin ba ang totoong science at alin ang puro hype lang? Ito ang malaking pangako na sa simpleng pagbabago ng pagkain, pwede mong baguhin ang P H level ng katawan mo at parang bubukas ang isang bagong mundo ng kalusugan. Pero, posible ba talaga yon? Tara, alamin natin. At may mga kwento na mapapaisip ka talaga, tulad ni Mang Kiko, seventy years old na siya. May mga karaniwang sakit sa katawan, pagod lagi, pero nang sinimulan niya ang pagkain ng mga tinatawag na alkaline foods, boom! Biglang gumaan ang pakiramdam niya. Kaya mapapatanong ka, totoo ba to dahil sa diet o tsamba lang? Okay, unang tanong, ano nga ba ang alkaline diet? Para maintindihan to, kailangan muna nating linawin kung ano ang ibig sabihin ng acidic at alkaline pagdating sa pagkain. Ang buong konsepto ay nakabase sa tinatawag na acid-ash hypothesis. Ganito yun, kapag sinusunog ng katawan mo ang pagkain para gawing enerhiya, may natitirang ash o parang basura, katulad ng abo mula sa apoy. At ang ash na yun pwedeng acidic o alkaline.
Sabi ng mga taga-suporta ng diet na to, yan daw ang nakakaapekto sa P H ng katawan. So ano ang itsura ng alkaline diet sa plato mo? Sa alkaline forming side, andyan ang mga prutas, gulay, mani at legumes. Sa acid forming side naman, andyan ang karne, manok, isda, dairy, grains at alak. Bakit ba ang daming nai-excite dito? E kasi, ang daming benepisyo raw. May isang study na nagsabing thirty percent mas mababa ang risk ng osteoporosis sa mga taong sumusunod sa alkaline diet. Para sa BoneHealth, ang laki ng claim na yan. At hindi lang yan. Isa pa, diabetes. May international study na nagsabing forty percent mas mababa ang risk ng diabetes sa mga taong sumusunod sa ganitong diet. Kaya gets mo kung bakit maraming naakit at tuloy-tuloy pa ang listahan. Pagpapanatili ng muscle mass habang tumatanda, proteksyon sa kidneys, pagbaba ng blood pressure, bawas sa chronic back pain at laban sa inflammation. Parang cure all na, di ba? Pero teka lang, baka masyado nang maganda para maging totoo. Kaya tanong ng lahat, totoo bang kayang baguhin ng pagkain ang P H ng dugo mo? At ang sagot ng siyensya, hindi.
Ang katawan mo, expert sa pag-maintain ng balance. Ang tawag dito ay homeostasis. Ang kidneys at lungs mo, twenty-four seven nagtatrabaho para panatilihin ang P H ng dugo sa sobrang sikip na range. Kapag lumihis yan, delikado. So kahit magbago ang P H ng ihi mo dahil sa pagkain, hindi talaga naaapektuhan ang P H ng dugo mo. At yan ang bumabasag sa isa sa pinakamalaking claim ng diet na to. Narinig mo na siguro na ang cancer daw ay nabubuhay sa acidic na environment.
Totoo yan. Pero ang research, iba ang sinasabi. Hindi acidic body ang sanhi ng cancer. Ang cancer cells mismo ang gumagawa ng acidic na environment para mas lumago sila. So, kung hindi P H ang dahilan, bakit nga ba gumagana ang pakiramdam ng mga tulad ni Mang Kiko? Ano ang sikreto? Ito na ang malaking rebelasyon. Hindi totoo na gumagana ang diet dahil sa pagbabago ng P H. Pero ang resulta ng diet, tingnan mo nga naman. Puro whole foods, sariwang prutas, makukulay na gulay, at bawas sa processed food, karne at alak. Yan ang recipe para gumaan ang pakiramdam mo. Kahit anong tawag mo sa diet. Simple lang. Hindi healthy ang alkaline diet dahil sa P H magic. Healthy siya kasi, well, healthy talaga ang pagkain mo. Gumagana siya, pero hindi sa dahilan na iniisip ng iba. So anong ibig sabihin nito para sa'yo? Kung aalisin natin ang P H pseudoscience, paano natin magagamit ang magagandang bahagi ng diet na to sa totoong buhay? Isang simpleng rule of thumb, eighty twenty balance. Tingnan mo ang plato mo.
Sikaping eighty percent ay punong-puno ng plant-based na pagkain at twenty percent mula sa acidic category tulad ng lean protein. At ang maganda, pwede mong i-adjust ang balance depende sa health goals mo. Kung may arthritis ka, eighty twenty ay magandang simula. Kung diabetes ang concern, pwedeng gawing ninety ten, puro gulay. Kung muscle building ang goal, baka kailangan mo ng mas maraming protein. Gawin mong sixty forty, flexible, smart. Kaya sa huli, baka dapat kalimutan na natin ang komplikadong chemistry, P H strips, at lahat ng jargon. Ang tunay na aral mula sa alkaline diet, walang kinalaman sa acid versus alkaline. Baka ang pinakamakapangyarihang tanong na pwede nating itanong sa sarili ay mas simple pa. Paano ko madadagdagan ng isang gulay pa ang plato ko ngayon? Salamat po.
Kung may natutunan kayo sa ating talakayan, pakisuportahan po ang aming channel. Mag-like ng video na ito para sa higit pang impormasyon tungkol sa kalusugan ng senior. Mag-subscribe at i-click ang bell icon para makatanggap ng abiso sa aming mga bagong video. I-share naman po ito sa inyong mga kaibigan at kapamilya sa barangay na maaaring magkaroon ng parehong mga tanong o makakarelate. Malaking tulong po ito sa aming channel na makapaghatid ng maraming pang edukasyon na video para sa ating mga senior.